So, yun po ano, ganito po kami dito sa ano, no, no, no. <laughs> Ayun po ano, nagsisilayan po sila sa aking camera kasi anong hindi namin alam sasabihin namin.
Hindi namin alam eh.
Oo.
<laughs>
So, yeah. Bawal po maingay dito.
Ano masasabi mo, birthday boy? Birthday boy, anong masasabi mo?
Birthday boy.
Gagawin namin adobo. Palakang adobo.
Hmm. Pala ka nga to.
Tsaka gin. With sembot.
Yan po, pinanatan na ni Joms. Si Joms po ang dumali ng pamamalaka.
Eh dito, pwede pala tayo tumambay dito eh. Napagod na. Wala na nang buko na.
Diyan, oh, masarap din mag-camp dyan eh. Sa taas mo.
Hmm.
Parang may kumangka.
<laughs> Wa, diyan ka lang, may huwag maingay tayo, bawal maingay nga eh.
Bawal maingay.
Yung live nyo ganito lang no, pero kumikita. Wala nagsasalita. Namimiglo, namamados lang kayo.
The million views.
Ganyan nagsimula yung mga ano eh. Mamamadwas.
Hmm.
Wala pong ano no. The Froggers Channel. <laughs>
Pwede.
The, The Froggers Channel.
Follow nyo na po.
Walang magpapapollow, ayan. Ano tayo? Ayan lang natin sila mag-follow. Eh yes, boss. Ano yun?
Nagpapaano siya?
Anong gusto mo ikaw? Ay. Kami po'y nangangarap na maging The Froggers Channel. Tulungan niyo po kami. Sis.
Napagod na. Yung isa.
Hmm? Yun.
Hindi makukuha ko yata kami.
Baka naman kumagat na Kim ha. Hagis mo ha. Papunta doon no, habulin namin. Maluwag-luwag doon no.
Isang palaka pala, eh, hindi nakakain.
<laughs>
Bullfrog pala yung nakuha no.
Sabi, ay kalaki! <laughs> Bullfrog pala!
Hindi nakakain.
Alagaan niyo na lang.
<laughs> Aalagaan pala.
May laban.
Si Katoto nag-alaga ng ganyan, maliit pa lang. Tapos nung lumaki na, kinain namin, <laughs> pinrito namin. Tatlong piraso.
Tatlong piraso.
Hindi niya pinakawalan dun sa mga mushroom-mushroom niya. Shout out, Katoto, Kapas, Katoto Mel. Love you! <laughs> Pwede natin gawing content to, Katoto. Tinan mo, ganito lang ginagawa namin. Natural lang. Natural lang.
Di!
O, no, ayain ko mamalaka si Katoto.
Oo.
No?
Yun yung ano nyo, content mo.
La lahat sila sasama.
Lahat sila sasama.
Una kami lang, kami lang. Family lang.
Mm.
The Frogger's Channel, P H. Eee! Solid yata yun ah. The Frogger's Channel.
Tapos, yung talagang ano, pang, yung camera mo pwede pang gabi.
Oo.
Mas maraming palakano eh.
Tapos dadayo tayo sa ibang lugar. Namamalaka lang tayo. Punta natin mga namamalaka. No?
Hmm.
Ganun lang.
Yung nga, ano, binablog nila yung ano eh, isda. Yung pag pagkuha ng isda.
Change location.
Kaway-kaway. Sa million viewers. Million viewers?
Kumakagat, Joms? Joms, walang kumakagat?
Baka...
Kagatin kita.
Pari, pari po.
Ito kagatin mo.
<laughs> Kagatin mo yung pain ko.
Try mo.
Diyan sa malalim, lab, oh. Lab. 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 Dito. Pari, pari po.
Meron?
Ha? Ako naman. Ako ng video mo. Gawa na po natin ang kapangyarihan. Nakita niyo yan? Tinatawag nilang.
Oh, ay tumatalon.
Nagtitrip na lang ako.
Imbis na makapalaka tayo. Bubugan eh. Kaya po natin tumalon dito. Sa ating
Nakakachamba kaya tayo? Mainit kasi. Oo, no? Dapat yung umuulan eh.
pag paghatak ko. Cobra, no? <laughs> Takbuhan tayo paghatak ko.
Ah, palaka talaga ito. Pagbitbit ko tatlo, no?
Sabay-sabay silang tumatalon.
Oo. Gasay man daw pala ka po tagalan po tayo kita.
Come here.
Girsikatang tayo tayo tagal Nakapala tayo. May nahuli ba ng ganitong oras? <laughs> So natututo tayo, di ba? Wala pa lang mahuli.
Ay, ay, ay. Ay, ay, ay.
Ay, pag ganyan tayo.
Exercise na.
Dapat ang isda na lang tayo kami.
Oo nga. Saan pero pwede mang isda?
Dapat nang isda na lang daw tayo.
<laughs> Hindi tayo dapat na malaka.
<laughs> Wala pa ata tayo thirty minutes dito. Sumusuko na agad.
O tagalang bong ila ila dinaya. Ah, tita tatalan mo nandin. Ay, paglaso.
Kahit ang kaya.
Wo. No.
Ayun yung bang bangtang punta na.
Basawan na yung bagya yata. Puta lalang laso. Wo. Gumsa pukpukin mo konti. Ba, di ba buo to niyan?
Tingnan mo na, lusaw na nga oh.
Hindi.
Kakagatin.
Boy pa kasi yan eh.
Bakit nyo, bakit nyo pinapain?
Tara, lipat nga tayo dun.
Nata makarap, maili ta maili.
Bang wala ba mo?
Ay, dito sa mangga. Kung gusto.
Bari, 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 bari. Bari, bari, bari.
Tinatanong natin kay kuya.
Ay, ito dito sa mga palaya. Palay. Ito na yung talokba. Gawa na yung copper band nila. Ay, dyan.
Kala ko meron na.
Abay, kailangan daw ano, one hundred tabs.
Pagka namamamadwas ka, hindi ka pinaghihinalaan na yun.
Aray ko.
Yung trip na namamadwas ka.
No. No. No.
Tapos gusto mo lagyan natin ketchup. Para masarap. Yung pain. Kunwari may dugo. Lagyan ng ketchup. Malawag yung dito.